Ito na. Isang buwan. Oh, malaki na. Oh. Dalawa. Oh, malaki na. Marami ng bunga. Oh, nagtatago lang kasi ah, maraming dahon. Maraming dahon. Ito na. Malaki naman.
Mm.
Nagtatago lang ang mga bunga.
Paraiso no naman yung puti.
Kasi marami ng dahon. Very crowded na siya. Ito na. Isang buwan at saka siyam na araw.
Finger. Tiron.
Ha?
Nine.
Ah, ten days.
Eleven.
Ah, eleven days. Ah, isang buwan at saka ah, eleven days. Ito na bunga niya. Nag-umpisa na mamunga dito sa baba. So isang buwan na kalahati. So ito full na. Hmm. Ito na. Ito na ang kanyang bunga. So gagapang na siya. Maliit na lang ang space sa ibabaw. Ito na lang ang space niya. Oh, nagapang na. Nag-umpisa na nagapang. Ito na mga ka-farmers. Hmm. Maraming bunga. Marami siyang bunga. Ito, bunga.
Tugkad naman to siya yuta ang bunga.
Oo, sila. Okay. Ito guys, oh.
Yuta to.
Napakamaraming bunga. Hmm. Pero hindi pa ito nagbubunga na full. Hmm. Bunga. Mayroon na. Hmm. Hmm. Dito. Diyan, oh. Marami ng bunga. Kasunod, oh. Dalawa, tatlo. Oh, bunga na yan.
Apat, lima, anim.
Ito, oh.
Ito pa oh.
Bunga na. Hmm. Ito, bunga na. Bunga. Marami. Hmm. Ito. Kasunod na bunga. Hmm. Naka-plastic mats tayo. Hmm. Kontrol ito sa tubig. Oh, ito. Hmm. Marami na. Nagtatago lang. Ah, mga bunga. Siguro mga seleksyon tayo ng fifty o one hundred kilos. Ito na. Siguro kung mag-pull ito, itong plot. So, pinaka estimate ko dito, ito, ito na row. Kukuha ito ng one hundred kilos. Ito na row. So, fifty, fifty-seven ka puno. So estimate ko ito one hundred kilos, kaya niya. So mayroon tayong one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, eleven row. Hmm. So posible kung magpula ito, uh, kukuha tayo ng one thousand one hundred kilos kung magpula ito lahat. Hmm. Ito lang. Ito, mistisa na ito. So ito, limang araw, no, ang pagitan. Limang araw kay itinanim ito. Oh, mayroon ng bunga mistisa. Oh. Malaki lang ito. Nakalusot ito. Hindi nakuha natin. So ito, saka ito na row. Hmm. eleven row ito tal. So kung mag-pull ito, sigurado mga one thousand one kilos kung mag-pull na. Kasi malayo yun, oh, twenty-seven. Hmm. Okay, oh. Ito na. Hmm. So, good morning. So, ito na ang kalabasan niya. Hmm. Gapang na siya. So, ilang araw pa ito, Mang?
Kuan, thirteen man na sa June.
thirteen sa June.
Oh, plus ka minus twenty ron sa July.
thirteen, thirteen.
Seven, one month and seven days.
Ha? Oh, one month and seven days. Ito na. So, nag-umpisa na siyang magbunga, pero nagkuan pa siya. Nag-concentrate pa siya sa iyang mga tangkay. Hmm, nag-concentrate pa. Hmm. Mistisa F one. So, ito one month and seven days pa.
Seven days.
Yung Galaxy doon, one month and eleven days.
And eleven days.
So, uh, kuan, one month and fifteen days, harvest na talaga.
Tara na.
So, good morning. Ito na mga ka-farmers.